Hello mga ka-BCmind. So may nag-comment sa ating mga video na paano daw wawiringan ang ganitong type na circuit breaker. So ang circuit breaker na ito, kapag ginagamit mo yan sa individual na circuit, dito lang natin ilagay yung line side, dito naman ang load side natin. Pero kapag ginagamit natin yung isang breaker sa main or ginawa nating main breaker, tapos ito ginagamit natin sa branch papunta sa CO or sa lightings, kung ano pang mga breaker na idinagdag natin. Halimbawa, ito ang main breaker natin. Ang line side natin, dito natin ilagay. Ang load side naman, dito natin ilagay sa baba. Tapos mag-jumper tayo ng wire papunta sa branch circuit ng ating circuit breaker. Ang galing naman sa main breaker natin, kapag may isa pang idagdag nating breaker, dito lang natin i-parallel sa line side sa branch ng circuit breaker. Kasi iisa lang ating main circuit breaker. Ganun ang pagkuha ng load side sa ating circuit breaker. Okay? Kung may natutunan ka dito, paki-like at share. At huwag nyo nang kalimutan na i-follow nyo ako. Okay? Bye-bye mga ka-BCmind.